Tingin ko po yung meron ako na wala ibang EXP laner ay yung mas gigil ko pa po ako ngayon na manalo, tsaka po yung pagkaldag.
Tingin ko yung pinakamalakas na EXP laner this season si Sanford.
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 Si Sanford.
Yung mga nagdaang season kasi ayun, nakatapat ko siya and yung playstyle niya tsaka yung micro niya pang top 1.
Sobrang bilis rumespo sa teamfight eh. Saka galing niya mang-zone, alam niya kung sino yung tatargetin niya.
Top 3 EXP laners ko si Sanford, si Flap, tsaka si Nats.
Nats, si Edward, tsaka si Sanford.
Una si Edward, pangalawa si Sanford, syempre pangatlo ako na.
Yung top 3 EXP laners ko po this upcoming season is si Edward, si Nats, tapos ako po.
Top 1, Sanford. Top 2, Edward. Top 3 ko si Nat.
Edward, Nats at saka si Sanford.
Para sa akin, ang pinakamagaling na EXP laner for this season 12, si Hesu. Top 2 si Flap, top 3 si Sanford.
Yung lamang siguro ni Nats kay Sanford yung sa laning niya, tapos sa mga choices of heroes ni Nats.
Kung bakit top 2 ko si Flap ay yung mga recent tournament nila, yung sa WCG tsaka yung sa Riyadh. Nakita ko yung galaw niya, game proof talaga siya.
Ako yung mag-a-adapt sa mga hero ni Edward. Feel ko kaya ko naman gamitin kasi medyo flashy din naman yung mga heroes na ginagamit niya.
Tingin ko nahirapan sila kapag gamit ko si Benedetta kasi pag maximize ko ng skill tsaka pag clear ko ng lane, tingin ko on point yun eh. Kaya pag nagre-react sila na take advantage namin yung kasi 4 versus 5 yung magiging laban.
Siguro mas flashy lang ako kasi mahilig ako man-pick off ng mga gold lane and siya, mahilig siya man-poke sa harap.
Si Flap, kaya hindi ko siya sinama sa top 3 ko kasi binis ko lang siya nung last season playoffs eh. Parang mas nakita kong nag-step up yung tatlo, mas nag-shine yung tatlo.
Para sa akin, yung pinaka talagang kailangan mag-improve din sa MPLPH na XP laner is si Ryota. Kasi lagi siyang yung mga hero list parang Minsitthar, ganon, Grock. Hindi siya yung nagsasolo fighter, yung talagang pambuhat like Arlott, ganon.
Yung lamang ko siguro sa kanila is kaya kong mag-adjust sa composition ng kalaban tsaka sa galaw ng kalaban.
Pag nakakatapat ko po si Flap is parang neutral lang po, parang walang bago kasi yung mga hero niya po is laging mga tank and lagi lang po kami nagki-clear and unahan sa clash.
Feeling ko po makakalamang ako kay Edward pag mas tinalinuhan ko or mas inunahan ko siya sa mga lane para makatulong sa kakampi namin.
Tuwing nakakalaban ko yung tatlong yun, doon ako nakakaramdam ng parang hirap mag-ML eh.
Pinagkaiba ko sa mga ibang XP laners sa MPLPH sa, alam niyo naman, laban sa ganda kong makunas for reason, di ba?
Siguro yung tingin ko na kailangan pa mag-improve is si Hesu. Since main 5 na siya, siguro kailangan niya pang mag-step up para paramihin yung hero pool.
Hindi ko sinama sarili ko sa top 3 EXP laners para hindi sila mag-expect sa akin. Pero pag ako naglaro na, makikita nila na ako talaga yung top 1 na EXP laner sa MPLPH.
Para sa akin, yung talagang rival ko talaga is si Sanford. Lagi kami tabla sa lane lagi.
Siguro yung nilalook forward ko na gusto ko makalaban this upcoming season 12 is si Edward kasi isa siya sa mga consistent na players and siya yung top 1 sa list ko kaya gusto ko siya talunin.